Mula naman sa himpilan ng D X G N Spirit F M, C M N Davao City.
C M N Live Nationwide.
Kelvin Aguilon, magandang araw sa iyo.
Bandang alas otso trenta ng umaga, nagkaaberya ang isa sa mga automated counting machines sa Jesus J. Soriano National High School sa Barangay Catalunan Grande, Davao City. Ayon sa ulat mula sa Voters Assistance Desk, agad namang rumesponde ang mga miyembro ng Electoral Board at naayos ang problema sa loob lamang ng limang minuto. Dahil dito, hindi ito nagdulot ng malaking abala sa takbo ng botohan. Bukod dito, may isang makina na kailangan paypayan dahil sa sobrang init na posibleng nakaapekto sa operasyon nito. Isa pang makina ang nakaranas ng paper jam, ngunit agad din itong inasikaso ng mga naka-assign na personnel. Samantala sa room two five seven naman, isang balota ang tinanggihan ng makina matapos itong kontaminahan ng indelible ink, dahilan upang hindi ito matanggap ng A C M. As of four P M, ayon sa ulat ng ating natanggap mula sa security cluster ng Barangay Catalunan Grande, dumami muli ang mga botante sa mga polling center ngayong hapon. Bahagyang humupa ang pila mula alas dose hang-, hanggang alas tres ng hapon, ngunit muling dumagsa ang mga tao pagpatak ng alas kwatro. May ilang botante rin ang nagreklamo hinggil sa isyu ng overvote na lumalabas sa kanilang resibo, kahit tama naman umano ang bilang ng kanilang shading sa balota. Samantala, isang senior citizen ang nakolaps sa Catalunan Grande Elementary School bandang alas nuwebe ng umaga dahil sa siksikan at matinding init. Agad naman siyang narespondehan at dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang botohan at ilang oras na lamang ang nalalabi bago magsara ang mga presinto. Mula rito sa D X G ng C M N Davao, ako si Kelvin Aguilon, nag-uulat para sa Eleksyon twenty twenty-five, Boto Sagrado.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Kevin Aguilon. Mula po sa himpilan ng D X G N Spirit F M, C M N Davao City.